Palaban pa rin po ngayon itong si Maharlika. Grabe! Kung titignan niyo po yung kanyang Facebook page, wag na lang kayo mag-engage. Uh, wag niyo nang i-like, i-dislike o kung ano pa man. Pwede niyo tignan, pero totoong palaban siya ngayon uli. Hindi uli. Sinabi kong uli dahil kamakailan, kahapon lang, meron pong statement itong si Maharlika na tila uh, playing safe. Parang gusto niyang ilusot ang sarili niya. Hmm. 'Di ba? Paiba-iba. Ngayon sobrang tapang na naman. Baka sa isang araw ay uh, tumiklop na naman or makikita mo naman na tumitiklop na itong si Maharlika dahil mabubuko, mabibisto. Siguro talaga merong merong naniniguro dito kay Maharlika na hey, you're gonna be safe. Ipagpatuloy mo lang yan. May karagdagan kang ganito. Ganun siguro, ano, kasi biglang kambyo na naman. Dahil kahapon po, sabi niya, wala akong sinabi na ito po si Ferdinand Marcos Junior I did not say that. Yan daw ang, or yan po ang statement nga natin si Maharlika. Kung natatandaan niyo po, ipinalabas, or unang ipinalabas itong uh, polvoronic video na ito sa isang Maisog rally dyan sa California ata yun. Anyway, at yun nga, naandyan si Maharlika, si Harry Roque at yung isa pang attorney na sa tingin ko ay pinag-aralan nilang mabuti ba itong ganito? Kasi kahit mga normal na uh, kababayan natin, yung mga ordinaryong kababayan natin, hindi talaga naniniwala eh. So akala ni Maharlika yung views nung kanyang mga or nung video na yon na in-upload sa kanyang mga social media platform, akala niya porket mataas ang view nung mga videos nga na yon, milyon-milyon ah. Akala niya porket ganon, akala niya ay ganon din or lahat ng nanood ay naniwala. Nako po ay hindi. Ay baka sa one million na nanood dyan, ay baka lima lang ang naniwala. Hmm? Natural lamang na yan po ay panunuurin. Natural lamang na yan po ay or ang ating mga kababayan ay magiging curious. Pero akala mo talaga, inisip nga siguro na si Maharlika na ganun karami ang naniwala <laughs> porket maraming nanood. Ikinumpara pa ng hunghang na ito na kuno ay mas maraming nanood doon sa kanyang video na yon kesa doon sa SONA ni Marcos Junior Mantakin mo, may sayad, may sakit na to. Ah, talaga lang? Importante yan? Talaga lang? May kaugnayan yan sa mga nangyayari sa ating bansa ngayon? Oh, wala daw siyang sinabi na yun nga ay si Marcos Junior Pero yung mga tao doon, Marcos resign. Sino bang Marcos ang gusto niyo ipa-resign? Mga loko-loko rin itong mga to, ano ho, nas, naturingan pa man din yung iba doon, yung mga nagsisigaw doon sa Maisog Rally, naturingan pa man din na kayo may mga pinag-aralan, pero kayo yung mga salot at nagpapagulo sa ating bansa, sa ating lipunan. Political vlogger and staunch Marcos critic Maharlika wants to clarify that she did not name uh, President Bongbong Marcos as the person in the row in, in the now viral video following its release on social media. Talaga pong mag-viral yan, natural. Yan naman ang gusto nyo eh. Di tagumpay kayo sa, sa, sa gusto nyong mangyari na nag-viral. Ayun, nag-viral. At dahil nag-viral, kayo po ay magiging kahiya-hiya. At dahil po nag-viral, bigo kayo. Akala nyo kasi siguro ang taong bayan ay susugod sa EDSA dahil dun sa video na yun. Pathetic. Yun po ang binitawang salita na itong si, si Sandro Marcos. Na ako'y naniniwala, talagang kawawa itong mga taong ito. Pati si Roque po ay palaban pa rin ngayon. Ang daming justification, ang daming palusot, may mga expert pa siyang hinire para lang daw patunayan na yun nga ay si Marcos Junior Tapos, eto nga, etong si Maharlika, palaban na palaban ngayon. Wala naman daw nga siyang pinangalanan o hindi na niya nga daw pinangalanan. Pero, yun nga, ngayon ay matindi ang mga post na itong si Maharlika. Ito, breaking news, makalipas daw ang twenty-four hours, nilampaso ng Polvoron video ang mga kasinungalingan ng Addictus Benedictus. Okay, dahil daw dito sa SONA, sa isang media niya kinuha kung ilan lang ang nanood is half a million lang daw ang nanood. Pero yung Polvoron niya ay umabot na ng fifteen point six million ang nanood. Anong ibig sabihin nun? Talaga? May meaning yun? <laughs> Buti nga po napanood ng napakarami nating kababayan. Inakala niyo siguro na ang lahat or mas marami pa ngayon yung mga uto-uto nating uh, kababayan. Ano ho, hindi na po. Lahat po, halos ng natanong ko, lahat po ng mga kakilala ko na nakapanood ng video, hindi sila naniniwala. Kaya kung kayo'y naniniwala, eto mga, mga, mga to, sina Maharlika, sina Roque, at marami pang iba, pinaglololoko niyo po ang mga sarili niyo. <laughs> Sabi, sabi pa na nung si Maharlika, dahil yung video nga na yun ay hindi na ma-share. Okay? Ewan ko kung sino yung may kagagawan niyan. Pero sabi na itong si Maharlika, hindi naman daw pala si Marcos Junior as, as claimed ng kampo nga ni Marcos Junior Bakit daw hinaharang at ayaw ipashare? Hmm. Anong ayaw ipashare? Na-share na po ng maraming kababayan na. Napanood na po. Okay? So, ang ibig sabihin, nabulgar na rin yung kabulastugan nyo na ito, yung pagsisinungaling nyo. Talagang, talaga naman siguro hindi pababayaan at hindi titigil ang ating gobyerno para ito ay maklear at maparusahan ang mga dapat parusahan. Yung tapang natin si Maharlika at ni Harry Roque, sa tingin ko ay um, meron talagang nasa likod na ito na nagbibigay ng tapang. May mga pampadulas. Uh, anyway, kung ano man ang tawag doon, ano ho, para lalong tumapang. Oy, magtapang-tapangan ka! Lalo kang maging matapang at the price of this. Ganon, saklap nyo.